Magandang buhay sa inyong lahat ngayong araw sa kasaysayan ng Pilipinas, May 28, 1898, naganap ang labanan sa Alapan sa pagitan ng mga rebolusyonario at ipinagdiriwang natin ngayong araw na ito ang pambansang araw ng watawat ng Pilipinas o National Flag Day. Yes po, pambansang araw ng watawat ng Pilipinas ngayong Mayo 28, 2025. So tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo. Ang labanan sa Alapan ay isang makasaysayang labanan na naganap sa Alapan, Imus, Cavite, na nagmarka ng unang militar na tagumpay ng mga rebolusyonaryong Pilipino sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo matapos ang kanyang pagbabalik mula sa pagpapatapon sa Hong Kong, o diba? Matapos ang labanan sa Manila Bay kung saan natalo ng hukbong dagat ng Amerika ang Espanya, bumalik si Aguinaldo sa Pilipinas sa tulong ng mga Amerikano. Sa kanyang pagdating sa Kawit noong Mayo 20, muli itinatag niya ang Philippine Revolutionary Army at inideklara ang isang diktatorya. Ang labanan sa Alapan ay naganap bilang bahagi ng plano para sa pangkalahatang pag-aalsa laban sa Espanya na nakatakda magsimula noong Mayo 31. Nagsimula ang laban ng bandang alas 10 ng umaga at tumagal ng 5 oras hanggang alas 3 ng hapon. Sinalakay ng mga rebolusyonario ang isang galisyon na 270 sundalong Espanyol sa pamumuno ni General Liborio Garcia Peña. Gamit ang mga bamboo cannon at missile rifles, nagpakita ng matinding pagtutol ang mga Pilipino kahit na mas marami ang mga Espanyol, humigit kulang sa 3,070. Matapos ang tagumpay, nagmartsa si Aguinaldo patungong Cavite kasama ang 300 bihag ng Espanyol kabilang si General Garcia Peña. Sa Teatro Caviteño sa Cavite Naval na ngayon ay Cavite City, itinakda niya ang Philippine National Flag na dinala niya mula Hong Kong.
Saksi sa kaganapan ang mga Amerikanong manggalagat mula sa US na nagpapakita ng pakikipagtulungan ng Amerika sa rebolusyon. Ang labanan sa Alapan ay nagbigay daan sa pagpapalaya sa buong lalawigan ng Cavite sa loob ng ilang araw. Tuwing Mayo 28, ipinagdiriwang ang Flag Day bilang paggunita sa kaganapang ito. Ito rin ang simula ng mga pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Gayunpaman, ang tagumpay ay pansamantala lamang dahil nagsimula ang Philippine-American War noong Pebrero 1899. Kaya ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang National Flag Day ngayong Mayo 28, 2025 sa Pilipinas lamang ito. Okay? Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, May 28, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So paalam!